Tara, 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 tara. Hello guys, what's up? So ayun guys, meron akong nakikitang ahas dito. Grabe, sobrang laking ahas guys. Para itong sawa. Grabe, sobrang laki. Yung bang panit niya, yung bang balat niya is sobra ng color black. So grabe guys, tingnan nyo guys. Dito ko siya nakikita guys. Diyan siya galing. So diyan siya galing guys, yung may butas diyan, yun, yung may butas. So going doon siya guys. So nandito siya guys. Tara, punta natin guys. Tara guys, tara, tara. Tara. So tara guys. Nandito siya guys. Tara, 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 tara. Tara, ito. So ito siya guys. Dito siya, doon siya galing. Tapos dito siya. Biglang nawala yung ahas guys, nawala. Dito yung ahas nakita guys. Doon siya galing, tapos pumunta siya doon, tapos binato ko ng bato. Tapos nandito siya, dito siya dumaan. So dito, hanapin natin guys. Sobrang laki niya guys, sobrang laki niya guys, grabe. Guys, hanapin natin yung ahas guys. Malaki yung ahas guys, grabe, sobrang laki. Tara, tara, punta tayo doon sa dito, punta tayo dito guys. So bali guys, dito baka dito siya dumaan guys. Grabe, sobrang laki yun. Sobrang laki ng ahas guys, sawa. Grabe. Tara, hanapin nito yung sawa guys. Dito yung sawa. Ayun, tura, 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 tura guys, tura, tura. Kita yun, tura. Ang laki. Grabe, sobrang laki. Nandun, naroon, naroon. Grabe. Tara. Grabe, sobrang laki guys. Sobrang laki ng ahas. Nandun, nandun, nandun. Nandun ang yung ahas guys, nandun. Grabe, sobrang, sobrang laki ng ahas. Hindi ko kayang lapitan. Kasi nga sobrang laki. So, tara, merong sungkit ito guys. Grabe. Ito. Grabe, sobrang laki guys. Ang laki. Tara. Grabe guys, sobrang laki ng ahas guys. Sawa ito guys. Grabe, dito siya nakatira guys. Tingnan nyo. Ito. Yun, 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 yun. Yung, nandun yung ulo niya guys. Yan, yun, yun. Yan yung ulo guys. Yung ulo nakita ko to. Nandun, nandun, nandun. Nandun guys. Yung ulo niya. Sobrang laki ng ulo. Eh, sobrang laki ng ulo. Grabe. So guys, tingnan nyo guys oh. Yung ulo sobrang laki. Grabe, nakakatakot talaga ano. Nakakatakot kapag lumapit ako guys. Sobrang laki. Tara, punta natin guys. Wala akong sundang eh. Wala akong itak.
Tara. Ayun, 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 ayun. Ayun. Yung ahas guys, sobrang laki guys. Nandun. Nandun guys, nandun. Nandun. Grabe. Sobrang laki ng ahas guys. Nandun, nandun. Nandun. Grabe. Guys. Wala, nawala. Grabe guys. Sobrang laki ng ahas guys. Sobrang laki. Sobrang laki ng ahas talaga guys. Grabe. So tingnan natin guys dito. Tingnan natin dito. Dito siya guys oh. Sobrang ahas guys. Dito yun. Doon siya galing. Doon ko siya nakita yung malapit sa CR. Tapos pumunta siya dito. Tapos dito rin siya. Grabe, ang bilis niya guys. Ang bilis tumakbo kahit malaki. Grabe. Sobrang laki niya talaga guys. Sobrang laki. Grabe.